Hey everyone! Welcome back to Shared Faith with Carol. And day 4 na po tayo ng ating pagbabasa ng libro ng Levitico. Ang bilis, ano? So, chapters 8 to 9 po ang ating babasahin ngayong araw na to. Ito naman ay tungkol sa pagtatalaga ni Moises kay Aaron at sa kanyang mga anak bilang mga pari. So bilang mga pari, meron din silang mga duties na kailangan nilang gawin. May mga seremonyas, may mga ritual, parang ganyan, na kailangan nilang gampanan bilang pari, kailangan nilang gawin para habang sila ay naghahandog ng mga offering kay God. Kasi sila lang ang pwedeng makalapit kay God. Hindi naman pwedeng lumapit yung mga tao directly. So sila yung nilalapitan ng mga tao para yung offering ng mga tao, sila yung magpe-present nun kay God. So mababasa natin yan and let's ask for the guidance of the Holy Spirit, of course, bago tayo mag-umpisa. Let's do a quick prayer. Let's pray. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. We praise you, Father. Thank you, God. Hallelujah. Heavenly Father, we come in Jesus' name. Panginoon, muli maraming salamat sa panibagong araw na to. Salamat, O Diyos, sa panibagong umaga. This is the day, God, that you have made. We will rejoice and be glad in it. Lord, tinataas po namin uli sa inyo ang aming Bible reading time. Gabayan niyo po kami, Panginoon. Holy Spirit, give us the guidance, give us the understanding, maintindihan po namin kung ano po ba yung significance nito, Panginoon, sa buhay namin. Bakit po ba kailangan pa namin basahin itong mga bagay na to na nangyari naman na po in the past? But I believe, Lord, na ang inyo pong salita ay may buhay. Ito pong salita ninyo, Panginoon, ay nakapagtatransform ng buhay. At naniniwala ako, O Diyos, na meron kayong revelation sa bawat isa, sa bawat nababasa namin sa inyong salita. Maaaring dati na po itong naisulat, O Lord, pero ang inyo pong salita ay very powerful po, God. And you always have a fresh revelation, Lord. Araw-araw po yan. Lord, muli salamat. We entrust to you our Bible reading time. Guide us, Holy Spirit. Forgive us, Jesus, from all our sins. And we thank you for everything, Father. This we pray po in Jesus' name. Amen and amen. Okay, so start na po tayo. Levitico Kabanatang 8. Pagtatalaga kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Papuntahin mo si Aaron at ang mga anak niyang lalaki roon sa pintuan ng Toldang Tipanan at tipunin mo ang lahat ng taga-Israel doon. Sabihin mo sa mga pari na dalhin nila ang kanilang mga damit pampari, ang langis na pamahid, ang toro na handog sa paglilinis, ang dalawang lalaking tupa at ang basket na may tinapay na walang pampaalsa." Sinunod ni Moises ang iniutos sa kanya ng Panginoon at nagtipon ang mga taga-Israel sa may pintuan ng Toldang Tipanan. Sinabi sa kanila ni Moises na ang gagawin niya ay iniutos sa kanya ng Panginoon.
Dinala niya sa gitna si Aaron at ang mga anak niyang lalaki at sila'y pinaliguan. Ipinasuot niya kay Aaron ang damit bilang punong pari, ang damit panloob, ang sinturon, ang damit panlabas at ang espesyal na damit at binigkisang mabuti ng hinabing sinturon na maganda ang pagkakagawa. Ipinalagay din ni Moises ang isang lalagyan sa dibdib at doon inilagay ang Urim at Tumim. At ipinasuot din niya ang turban sa ulo ni Aaron at sa harap ng turban ay ikinabit ang gintong sagisag ng pagtatalaga kay Aaron para sa Panginoon. Ginawang lahat ito ni Moises ayon sa iniutos sa kanya ng Panginoon. Pagkatapos kinuha ni Moises ang langis at winisikan ang tolda at ang lahat ng nasa loob bilang pagtatalaga ng lahat ng ito para sa Panginoon. Pagkatapos nito ay ipinakuha ni Moises ang baka na handog sa paglilinis. At ipinatong ni Aaron at ng mga anak niya ang mga kamay nila sa ulo ng baka. Pagkatapos pinatay ni Moises ang baka at kumuha siya ng dugo. Inilubog niya ang kanyang daliri sa dugo at pinahiran niya ang parang sungay sa mga sulok ng altar para luminis ito. At ang natirang dugo ay ibinuhos niya sa ilalim ng altar. Sa ganitong paraan niya itinalaga ang altar para sa Panginoon upang maging karapat-dapat na lugar na pinaghahandugan ng mga pantubos sa kasalanan. Kinuha rin ni Moises ang lahat ng taba ng lamang loob ng baka, ang maliit na bahagi ng atay, ang mga bato, pati ang taba nito, at sinunog niya ang lahat ng ito roon sa altar. Ang mga natirang bahagi ng baka, katulad ng laman, balat at lamang loob, ay sinunog niya sa labas ng kampo. Ginawa ito ni Moises ayon sa iniutos ng Panginoon. Pagkatapos, ipinakuha ni Moises ang lalaking tupa bilang handog na sinusunog. Ipinatong ni Aaron at ng mga anak niyang lalaki ang kanilang mga kamay sa ulo ng tupa, at pinatay ni Moises ang tupa at iwinisik ang dugo sa paligid ng altar. Kinatay niya ang tupa at hinugasan ang mga lamang loob at paa, at saka sinunog lahat doon sa altar pati na ang ulo at taba bilang handog na sinusunog. Ang mabangong samyo ng handog na ito sa pamamagitan ng apoy ay makalulugod sa Panginoon. Ginawa ito ni Moises ayon sa utos sa kanya ng Panginoon. Ipinakuha rin ni Moises ang pangalawang lalaking tupa. Ito ang handog para sa pagtatalaga. Ipinatong ni Aaron at ng mga anak niyang lalaki ang mga kamay nila sa ulo ng tupa. At pinatay ni Moises ang tupa, kumuha siya ng dugo nito at ipinahid sa ibabang bahagi ng kanang tainga ni Aaron at sa kanang hinlalaki ng kamay at paa niya. Pinapunta rin ni Moises sa gitna ang mga lalaking anak ni Aaron at pinahiran din niya ng dugo sa ibabang bahagi ng kanang tainga nila at ang kanang hinlalaki ng kanilang kamay at paa.
Pagkatapos, iwinisik niya ang natirang dugo sa palibot ng altar. Kinuha rin niya ang mga taba, ang matabang buntot, ang lahat ng taba sa lamang loob, ang maliit na bahagi ng atay, ang mga bato pati ang taba nito, at ang kanang hita. Pagkatapos, kumuha rin si Moises ng tinapay mula sa basket na inihandog sa Panginoon, isang makapal na tinapay na walang pampaalsa, isang tinapay na may halong langis, at isang tinapay na manipis. Pinahawakan niya ang lahat ng ito kay Aaron at sa mga anak nito, pati na ang lahat ng taba at ang kanang hita ng tupa. At itinaas nila ito sa Panginoon bilang handog na itinataas. Pagkatapos kinuha iyon ni Moises sa kanila at sinunog sa altar kasama ng handog na sinusunog. Iyon ang handog bilang pagtatalaga sa kanila. Ang mabangong samyo ng handog na ito sa pamamagitan ng apoy ay makalulugod sa Panginoon. Kinuha rin ni Moises ang pitso ng tupa at itinaas sa Panginoon bilang handog na itinataas. Ito ang bahagi niya sa tupang handog ng pagtatalaga. Ang lahat ng ito'y ginawa ni Moises ayon sa iniutos sa kanya ng Panginoon. Pagkatapos, kumuha si Moises ng banal na langis at ng dugo roon sa altar at winisikan niya si Aaron at ang mga anak niya, pati na ang kanilang mga damit. Sa ganitong paraan niya sila inihandog, pati ang kanilang mga damit sa Panginoon. At sinabi ni Moises kay Aaron at sa mga anak niyang lalaki, "Lutuin ninyo ang karne malapit sa pintuan ng toldang tipanan, at ayon sa iniutos ko sa inyo, kainin ninyo ito kasama ang mga tinapay na nasa basket na handog para sa pagtatalaga. Ang matitirang karne at tinapay ay susunugin ninyo. Huwag kayong aalis dito sa loob ng 7 araw hangga't hindi natatapos ang pagtatalaga sa inyo. Ang Panginoon ang nag-utos sa atin na gawin natin ang ating ginagawa ngayon para matubos kayo sa inyong mga kasalanan. Kinakailangang manatili kayo rito araw at gabi sa loob ng 7 araw at gawin ninyo ang ipinagagawa sa inyo ng Panginoon para hindi kayo mamatay, dahil ito ang iniutos sa akin ng Panginoon na dapat ninyong gawin." Kaya sinunod ni Aaron at ng mga anak niya ang lahat ng iniutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moises. Levitico Kabanatang 9. Sinimulan ng mga pari ang kanilang gawain. Nang 8th araw pagkatapos ng pagtatalaga, ipinatawag ni Moises si Aaron at ang mga anak niyang lalaki at ang mga tagapamahala ng Israel. Sinabi ni Moises kay Aaron, "Kumuha ka ng isang batang toro at isang lalaking tupa na parehong walang kapintasan at ihandog sa Panginoon. Ang baka ay handog sa paglilinis at ang tupa ay handog na sinusunog. Sabihin mo sa mga taga-Israel na magdala sila ng lalaking kambing bilang handog sa paglilinis. At kumuha rin sila ng baka at tupa na kapwa 1 taon at walang kapintasan at ihandog bilang handog na sinusunog. Kumuha rin sila ng isang baka at lalaking tupa bilang handog para sa mabuting relasyon.
Ihahandog nila ito kasama ng handog na butil na may halong langis, dahil magpapakita ang Panginoon sa inyo sa araw na ito. Kaya dinala nila roon sa harap ng toldang tipanan ang lahat ng dadalhin ayon sa sinabi ni Moises sa kanila, at silang lahat ay nagtipon doon sa presensya ng Panginoon. Sinabi ni Moises sa kanila, "Inuutusan kayo ng Panginoon na gawin ninyo ang paghahandog na ito para ipakita niya sa inyo ang kanyang kapangyarihan." Pagkatapos sinabi niya kay Aaron, "Lumapit ka sa altar at ialay mo ang iyong handog sa paglilinis at handog na sinusunog para matubos ka at ang sambahayan mo sa inyong mga kasalanan. At ialay mo rin ang handog ng mga tao para sila rin ay matubos sa kanilang mga kasalanan ayon sa iniutos ng Panginoon." Kaya lumapit si Aaron sa altar at pinatay niya ang handog na batang toro bilang handog sa paglilinis. Ang dugo nito'y dinala sa kanya ng kanyang mga anak at inilubog niya ang kanyang daliri sa dugo at iwinisik sa parang sungay sa mga sulok ng altar at ang natirang dugo ay ibinuhos niya sa ilalim ng altar. Sinunog niya sa altar ang mga taba at ang mga bato, pati na ang maliit na bahagi ng atay ayon sa utos ng Panginoon kay Moises. Ang karne at ang balat ay sinunog niya sa labas ng kampo. Pagkatapos pinatay din ni Aaron ang mga hayop na para sa handog na sinusunog. Ang dugo ay dinala ng kanyang mga anak sa kanya at iwinisik niya sa palibot ng altar. Dinala rin sa kanya ng mga anak niya ang hiniwa-hiwang mga karne ng handog na hayop, pati ang ulo, at sinunog niya ang mga ito sa altar. Hinugasan niya ang lamang loob at mga paa at sinunog niya ang mga ito sa altar, pati na ang iba pang parte ng handog na hayop. Pagkatapos, dinala niya sa gitna ang mga handog na para sa mga tao. Pinatay niya ang kambing na handog sa paglilinis ng mga tao, katulad ng kanyang ginawa sa una niyang handog na inialay niya para maging malinis siya sa kanyang mga kasalanan. Pagkatapos, dinala rin niya sa gitna ang hayop para sa handog na sinusunog at inihandog niya ayon sa paraan ng paghahandog nito. Dinala rin niya sa gitna ang handog ng mga butil. Dumakot siya ng isang dakot na butil at sinunog sa altar kasama ng handog na sinusunog tuwing umaga. Pinatay din ni Aaron ang baka at ang lalaking tupa para sa mga tao na kanilang handog para sa mabuting relasyon. Ang dugo ay dinala sa kanya ng kanyang mga anak at iwinisik niya sa palibot ng altar. Ang taba ng mga ito, ang matabang buntot, ang mga taba sa lamang loob, ang mga bato, pati na ang maliit na bahagi ng atay, ay ipinatong ng mga anak ni Aaron sa pitso ng mga handog na hayop. At sinunog ni Aaron ang mga taba sa altar. Ayon din sa utos ni Moises, itinaas ni Aaron ang pitso at ang kanang hita ng hayop bilang handog na itinataas.
Pagkatapos maihandog ni Aaron ang lahat ng ito, itinaas niya ang kanyang mga kamay sa mga tao at binasbasan niya. At pagkatapos bumaba siya mula sa altar. At pumasok sina Moises at Aaron sa loob ng toldang tipanan. Paglabas nila, muli nilang binasbasan ang mga tao at ipinakita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan sa mga tao sa pamamagitan ng apoy na sumunog sa mga handog na nasa altar. Nang ito'y makita ng mga tao, nagsigawan sila sa tuwa at nagpatira pa para sambahin ang Panginoon. Okay, dito sa mga nabasa natin, no, number 1, yung pagtatalaga kay Aaron at sa kanyang mga anak. So, ang pagtatalaga ay ayon sa malinaw na utos ng Panginoon kay Moises. Nung una pa lang sinabi na ni God na si Aaron ang magiging pari at ang kanyang mga anak. So, this time, ina-anoint na niya si Aaron at saka yung kanyang mga anak. Apat yung anak ni Aaron na mga pari na rin. Paglilinis at pagsusuot ng banal na kasuotan kay Aaron at sa kanyang mga anak, tanda ng kanilang pagkahiwalay para sa Diyos. So nakikita naman din natin yon, ano, yung mga pari, meron talaga silang sarili nilang mga damit para ma-identify sila na sila yung mga pari, sila yung mga priest, no, doon sa kanilang bayan. Tapos pag-aalay ng dugo sa tainga, daliri at paa bilang tanda ng paglilinis at buong pagsunod sa Diyos sa pakikinig, paggawa at paglakad. So very significant, ano? Tenga, inanoint yung tenga so they could hear God clearly. And then daliri sa paggawa, and then yung paa sa paglakad naman. So kailangan nilang lumakad ng naaayon sa instructions ni God. Next is pag-aalay ng handog at pagwisik ng langis at dugo bilang pagtatalaga ng mga pari at ng kanilang kasuotan. So ginawa lahat ito ni Moises nung ina-anoint na niya si Aaron at ang kanyang mga anak bilang mga pari. Tapos 7 araw daw sila na mananatili sa toldang tipanan bilang paghahanda at pagsunod sa pagtatalaga. So hindi sila pwedeng lumabas, 7 days sila kailangan magstay doon, which ginawa naman nila, sinunod naman nila. Next na observation, pagsisimula ng paglilingkod ng mga pari. So si Aaron at ang kanyang mga anak ay nagsimula ng maghandog ng mga hayop ayon sa utos ng Panginoon. So gaya nga ng nabasa natin, meron din si God mga pinagawa sa kanila na mga offering. Ang mga handog ay para sa paglilinis ng kasalanan nila, handog na sinusunog, handog na butil, at handog para sa mabuting relasyon.
Tapos, pagkatapos ng paghahandog, itinaas ni Aaron ang kamay at binasbasan ang mga tao. So, ayan na. Nag-umpisa na siya na i-bless naman niya yung mga Israelita. Nagpakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng apoy na sumunog sa handog na altar. So, again, ang instructions ni God, yung mga tao, sila ang magdadala ng offering, pero ang susunog nito yung mga pari lang. Hindi sila pwedeng pumasok doon sa toldang tipanan, hanggang doon lang sila sa labas. Next is ang mga tao ay nagsigawan sa tuwa at nagpatira pa bilang pagsamba sa Panginoon dahil pinaapoy ni God yung handog sa altar. So, ang gandang, I'm sure napakaganda nun in reality, in real life kung naobserbahan natin yon. Kasi yung mga wonders ni God talaga naman napakaganda niyan. Next naman po, application tayo pagsasabuhay. Lagi natin tandaan na tayo ay hinirang na royal. 1 Peter chapter 2 verse 9, Unang Pedro, Kabanatang 2, versikulong 9, sabi dito, ngunit kayo'y bayang hinirang, mga maharlikang pari at mga mamamayan ng Diyos. Pinili kayo ng Diyos na maging Kanya upang ipahayag ninyo ang kahanga-hanga niyang mga gawa. Siya ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman tungo sa kahanga-hanga niyang kaliwanagan. So tulad ng pagtatalaga kay Aaron, tayo rin naman ay itinalaga upang mabuhay ng banal at maging tagapamagitan sa panalangin at pagsamba. So royal priesthood talaga tayo. Once we accepted Jesus, we are already part of the kingdom of God. Okay, so tandaan natin yan. Puntahan niyo po yung 1 Peter chapter 2 verse 9. Next is, ang paglilingkod ay may kasamang selebrasyon. So ang tunay na pagsamba ay hindi lang ritual, kundi pagkagalak sa presensya ng Diyos. So ang apoy na bumaba noon ay tanda ng Diyos na tumatanggap ng kanilang handog. Ngayon, ang banal na spirito ang nagpapaalab ng ating pananampalataya. So again, we should always be on fire kay God. Tapos, every worship time is a celebration time. Every worship time, especially kapag sama-sama, may gathering, may fellowship, every Sunday, it's really a celebration time. That's why we do praise and worship. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Masaya tayong nag-aawitan para sa Kanya. So, lagi po nating tatandaan yan na ang paglilingkod ay may kasamang selebrasyon. Susunod naman po, buong puso, isip at gawa para sa Diyos. So tulad ng dugo na ipinahid sa tainga, which is symbolically, kailangan Pakikinig yon. It's used para makinig. Kamay naman sa paggawa at paa sa paglakad. Dapat ding maging banal ang ating pakikinig, ang ating mga gawa at pamumuhay. So lagi nating isipin, no, na once we accepted Jesus as our Lord and Savior talaga, we are already anointed by God. So kailangan palaging sensitive ang ating tinig, or rather ang ating tenga sa tinig niya. Tapos yung gawa ng ating mga kamay, of course, dapat kailangan cautious tayo sa tama at mali. At yung paglakad natin, we should be walking doon sa path na pinrepare ni God para sa atin. So, lahat po ito, dapat po nating i-offer lahat to kay God. Next is, magalak sa presensya ng Diyos. Siyempre, ang sambahayan ng Diyos ay hindi lang naglilingkod, kundi nagdiriwang. Sapagkat bawat pagsamba ay isang pagdiriwang ng kanyang kabanalan at pag-ibig. Kaya nga nung kanina, so whenever we do fellowship, we are in the presence of God. Or kahit yung quiet time natin, one-to-one with the Lord, we are always in the presence of the Lord. So, kailangan meron tayong kagalakan sa puso. The joy of the Lord is our strength talaga. So, yung galak na yan, ang gagaling yan kay God. So, ito lang naman po ang ating mga observation and application para po sa nabasa natin ngayong araw na to. Tayo naman po ay mag-proceed na sa prayer. Pasalamat po tayo sa Panginoon sa atin pong mga learnings today. Let's pray po. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Heavenly Father, maraming salamat po, O Diyos, muli sa amin pong mga learnings ngayong araw na to. Ama, anuman po ang aming mga nagawang pagkakasala sa inyong harapan. Kung minsan, God, we just, come to you, Lord, na parang wala lang, kumbaga kasi hindi namin kayo nakikita. Kumbaga, minsan baka nakukulangan po kami ng respeto sa inyo, Lord. Patawarin niyo po kami. God, we pray, Lord, that we will always acknowledge, God, that you are the God that who create, you are the God who created us, Lord, that you are a holy God, and that we should always show reverence, Panginoon, respect, O Diyos, whenever we come to you. Lord, patawarin niyo kami sa aming mga naging kasalanan. We pray, Lord, na i-mold niyo po, O Diyos, ang aming mga ugali, O Lord, sa kung paano niyo po ito gustong makita, kung paano niyo po kami, Lord God, gustong lumakad, O Lord, ng may kabanalan. Holy Spirit, we ask and pray for your guidance every day, for wisdom po, Sa mga bagay na dapat po naming ginagawa, tulungan niyo po kami araw-araw. Lord Jesus, we just thank you for everything. We love you, Lord Jesus, for dying on the cross for our sins, Lord Jesus. Salamat po. Salamat, O Diyos. Salamat. Muli, Ama, manguna po kayo ngayong araw na to. Patnubayan niyo po ang bawat isa. Ano man ho ang mga pangangailangan, O Lord, ng aking mga kapatid, O God. Lord, i-meet niyo po yung mga needs nila. Salamat po. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen and amen. Okay, so we're done na po and I'll see you again tomorrow. Please don't forget to like, share, and subscribe po. Bye. Take care.